Turing mo siya na parang Diyos. Matindi kang loko ka. Ha? Gagamitin niyo pa yung batas dahil mapepera kayo. Mga gago. Hindi lahat ng tao maloloko ninyo. Hindi lahat ng tao ay matatakot ninyo. Isa lang masasabi ko sa inyo. Kung natakot niya si Brother Eli, wag ako. Dahil makipagsabayan ako sa inyo. Hindi lang kayo ang marunong makipagdigma. Ha? Pareho lang, iisa lang ang buhay natin. Kaya sisiguraduhin ko rin sa inyo, bago nyo ako makuha, pinaghandaan na namin yan. At sisiguraduhin ko. Ha? Sisiguraduhin ko na bago nyo ako matumba, mas maraming tutumba. Ha? Pinaghandaan na namin yan, lalong-lalo na sa kalagayan namin ngayon. Di ba? Tama ba, sir? Sir, tama ba?
Oo.
Oo. Kaya nga pinaghandaan namin yan. Kaya sinadya namin na dito sa pamilya ko, eh sabi ko nga, eh, eh nasa kanila yon. Eh hindi naman to kagaya ng Maynila, hindi to kagaya ng uh, sa ibang lugar, no? Uh, uh, sabi ko nga, eh, sige, gamitin nyo. Oh? Pero ganun pa man, alam naman natin kung gaano ka-dyablo. Oh, lahat ng mga pastor na nanonood ngayon, mga ministro ng iba't ibang mga reliyon, sabihin nyo kung mali ako, ito lang sasabihin ko. Ha? Sabihin nyo kung mali ako. Kulto ang Iglesia ni Cristo o hindi? Di ba? one hundred percent maraming magme-message sa akin ngayon at sasabihin nila, yes, tama ka. Kulto ang Iglesia ni Manalo. Yan ang katotohanan. Ititigil ko na yung pagbablog ko kapag ka yung comment section doon sa ano eh, mas marami yung nagsabi na hindi kulto ang Iglesia ni Manalo. Titigil na ako sa pagbablog. Pero kapag marami ang nag-react at nagsabing yes, marami nga, ang dami ko nababasa, kaya lang di ko na lang inaano dahil baka, di ba? Pero ganun pa man, Iglesia ni Manalo, ituloy mo lang. Pero doon sa mga Iglesia ni Cristo, magandang umaga po sa inyong lahat at pagpalain po kayo ng Diyos. Huwag po kayong gagaya sa Iglesia ni Manalo na kung saan nagiging mafia. Ha? Huwag niyo pong gagayahin yan na ginagamit yung reliyon, mga membro sa politika para lamang yumaman ng yumaman, para makapagtayo ng magagandang gusali. Ha? Na kung saan yung pera ay mula sa pera ng mga politikong ninanakaw naman ng mga politiko sa taong bayan. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po ng mamahal sa ating bayan. Maraming maraming salamat po.
Yun nga guys, no, narinig nyo na yun, no? Uh, kaya na po bahala maghusga. Kaya na po bahala ang sumagot yan, uh, taga I N C, uh, Iglesia ni Cristo. Kaya na po, bago lang yung update yan guys, no? Bagong update po yan, no? Uh, video. Yan nga, maraming salamat. Hindi yan fake news. Galing po sa kanya yan. Thank you, God bless. God bless po sa inyo, uh, I N C. Thank you.